P B B M about the I C C probe na uh, resolution ng Congress na pag-aralan para makapasok dito ang mga yan, siguro nakakuha siya ng talagang solid na ano na backup kay P B B M at sinabi na no, I will I will definitely not gonna let them uh, come in. Why? Because if they come in, imagine my vice president, i-persecute nila. Mantakin mo ha, tinan mo ha, kung hindi gunggong itong mga congressman ha, papayag sila na papasok dito ang I C C para imbestigahan yung war on drugs, tapos isisi yun kay Inday, kay P R D, kay Bato, at saka kay Senator Bong Go. So ano to, Congress? Mga kabaro ninyo? Mga kasamahan nyo sa ano sa higher ano higher house? Tapos Vice President ng Pilipinas, gusto nyong ipagkanulo sa ano ibang lahi? Nasaan na po ang pagiging makabayan natin? Kayo po ba ay congressman pa sa Pilipinas o congressman na sa ibang bansa? Walang authority ang Congress sa foreign policy. Totoo kasi po ang uh, architect po ng foreign policy ay exclusive yan sa presidente. So, since foreign yung papasok dito, so that's uh, under foreign policies. Oo, so hindi talaga obra pag sinabi ng presidenteng hindi, kahit kainin nyo yung tae ni Romualdez ngayon din, hindi yan matututo, matutupad. Kasi meron po nga tayong working justice system, working courts dito sa Pilipinas na capable mag-convict at mag, uh, ano, mag, uh, litigate. Kaya bakit tayo magpapapasok ng uh, ibang korte sa Pilipinas? Ano yun? Kung wala na tayong, kung papa-, papayag tayo na pumasok yan dito, i-abolish na natin yung Congress at saka yung Senate, wala na kayong silbi. Kasi dapat kayong mga, ano, mga mambabatas, kayo yung pumuprotekta sa Pilipinas at lalong-lalo na sa batas ng Pilipinas. Ayaw na ayaw nyo na tayong mga mangingisda natin sa South China Sea, binobomba ng tubig, binabangga-bangga. Ayaw na ayaw nyo na, na yung ating uh, sovereignty ay uh, na ano na jeopardize dahil diyan sa mga nagaganap dito sa South China Sea. Pero wini-welcome nyo naman, binubuksan nyo yung pinto natin para sa ibang uh, invasion.
Mantakin mo ha, ayaw natin ng invasion sa ating teritoryo sa dagat na putya naman, walang pakinabang talaga yan. Kasi mga ano lang yan eh, mga shoal nga yan, shoal. Sabihin wala na ano yan eh, nasa lupa yan sa ilalim ng dagat. And we are not even capable of developing that uh, piece of uh, island. But anyways, atin yun. So kailangan nating ipaglaban at gusto nating ipaglaban yun against Chinese. Tapos pumapayag tayo na uh, papasok dito sa Pilipinas, i-invade ang justice system natin ng ibang uh, hustisya sa ibang bansa. Anong klase yan? Ano ba talaga? Ayaw niyong sakupin tayo o gusto niyong sakupin tayo? Ano ba talaga? Make up your mind. Hindi natin alam eh. Hindi natin alam. Di ba ang higpit-higpit natin, isyong-isyo nga yung South China Sea, South China Sea. Oo, kumbaga, yung South China Sea, pumapasok-pasok lang yan sa atin. Nagsiswimming-swimming lang sila doon, galit na galit tayo. Ito, mantakin mo, iniimbita natin, pupunta sila sa Pilipinas, pakikialaman nila yung hustisya dito. Nakakahiya naman sa mga judges natin, Supreme Court, wala. Baka pwede itong ano, paki ano, pakingaratan tong ano ha, pakingaratan naman tong Congress, wala silang tiwala sa inyo. It's as if kayong mga nandiyan sa Supreme Court, wala wala na kayong mga kakayanan. Oh, and that being said, dito pakinggan natin yung uh, ano, yung uh, statement ni Inday Sara patungkol diyan sa I C C probe na niluluto ng Congress. So after ng after silang mapahiya sa impeachment dahil hindi gumulong yun kasi nagtatanong-tanong na nga daw sila sa Congress kung sino ang uh, aayon sa kanila pagdating sa impeachment, walang wala silang nakuhang bilang kaya pinatay nila agad yung impeachment. Uh, very ano affirmative si ano ah si tawag dito, uh, assertive si France Castro nung sinasabi niya may nilulutong ko kudi ano, may nilulutong impeachment, pero biglang labnaw niya ngayon na sabi wala naman, narinig-rinig lang naman yun. Wala naman tayong uh, ebidensyang pinanghahawakan pa. Wala naman nagdidemanda, wala naman nagpapa-impeach pa sa kanila. Pero may mga narinig ako nag-i-impeach impeachment. So nung namatay yung impeachment, kasi nga sabi nga ni P R R D, sige, i-impeach yung anak ko, tatakbo ako. Babalik ako sa politika, kung malakas pa ako, babalik akong vice president, tingnan natin. So lalong nataranta yung mga congressman, inactivate yung mga Yung mga natutulog na mga walang uh, silbing mga congressman, inactivate. Tapos eto biglang nagkaroon ngayon ng uh, usap-usapan na parang gusto nila napapasukin. Kaya nga sabi ko, my goodness, so much for yung ayaw lang nila na magpakita ng mga uh, audit reports nila. Alam mo, ito talaga eh, sobrang talino talaga ng mga Duterte. Sobrang galing ng mga Duterte. They can, ano, they can expose you without saying your name. Oo, pa pwede kong sabihin na itong congressman na ito ay kurakong nang hindi niya sinasabi yung pangalan ng congressman na yon. Oo, mantakin mo ah, generalize niya. Sabi niya, lahat yung Congress na yan ang most rotten. Pucha, nataranta sila. Nasaktan mga bossing yung mga ano, yung mga kur- kur- kurakot na mga congressman. Tas ayan na sila. Talagang siguro nung nakarecess ang Congress, may G C sila, talagang nagplano sila. Inuna nilang gumawa ng resolusyon na makakatulong sa kanilang mga sariling kapakanan kaysa sa kapakanan ng mga bumoto sa kanila. Pantaki mo ha, nakakapagpa, makakapagpasa na sila ng dalawang resolusyon. Yung unang resolusyon, natitindigan daw nila yung uh, reputasyon ng Congress. Tapos itong resolusyon na parang planong papasukin dito ang ano, I C C. But alam mo, ang nakakatakot kasi dito mga bossing, yung presidente natin, i, ano eh, yung presidente natin minsan makakalimutin din ba? Minsan yung presidente natin parang wala ring isang salita. Minsan lang, hindi naman lagi. Baka mamaya makalimutan niya na sinabi niya na hindi siya papayag, tapos biglang boom. Anyways, kahit naman pumayag sila siguro, eh, mayroong mga Pilipino naman na talaga magtatanggol sa mga Duterte. Anyways, ganyan kagaling ang mga Duterte. Oh, without even saying the specific, uh, engi- uh, the specific congressman, eh, napalutang ni P R D sa isang salita lang niya, sa ilang interviews lang niya, sa ilang episodes lang ng Gikan sa Masa, napalutang niya kung sino yung mga kurakot na mga congressman, kung sino yung mga salita ng salita ngayon, kung sino yung mga super defensive ngayon, kung sino yung mga pa-interview ng pa-interview ngayon, ayan yung mga nasapul, mga bossing. Sabi ni Nancy Salinas, true. Oh, exposed. Sabi ko nga, exposed. So they exposed themselves. Sabi ko sa inyo, ni isang congressman, wala pang nagbubukas ng kanilang libro. Ni isa, isama na natin si Pulong. Oh, Pulong, lead by example. Pakita ka nga ng ano ng uh, expense report mo. Oo, oh, saka na yung mga team player, team player.
O sige nga, Pulong, isang ano lang, isang beses lang, pak, ilabas mong ganun. Tapos para mapahiya yung mga congressman dyan, ang problema, yun na, wala na. Hindi ka na magkakaroon ng pondo dyan sa Davao. O ayan, so sige, play na natin to. Ang dami mo na naman sinasabi, Boss DaDa. Sabi ni Nanay Morning Dew, huwag ka na masyadong madaldal. Hindi pa magaling yung lalamunan mo eh. O, ito ang komento ng ating mahal na si Inday Sara patungkol dyan sa uh, niluluto ng uh, Congress na katarantaduhan.
Itinuturing ni Vice President Sara Duterte na panghimasok.
Ah, sabi ni Lina Aboga, naglabas na si Pulong. Bakit hin- naglabas na si Pulong? Ba't hindi natin ano yan? May Facebook tayo, baka ano ha, eh, may messenger tayo ha, i-send nyo sa akin para ipamukha natin sa kanila kung totoo. Kasi kung nakatutok ako sa ano, nakatutok ako sa mga balita. Wala pa ako nakikita na naglabas si Pulong. Eh, kung may nilabas si Pulong at may link kayo, pakisend naman sa akin para maipakita na. Baka mamaya pinipake news nyo ako ha. Kasi kung naglabas si Pulong at nakita ko, ipipresenta ko rito, pamukha natin sa mga hayop na mga ito na uh, ano eh, na kailan ba kayo, kailan ba kayo maglalabas? O naglabas na daw ng liquidation audit with resibo, baka naman may link kayo ng balita niyan eh. I-send nyo naman sa akin kasi hindi ko ma- wala, wala akong nakikita eh. O sige, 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 kung maganda yan para sa mga susunod na live natin, papakita natin araw-araw para kalabagin natin tong Congress. Kayo, kailan? Kailan? Mahusay, mahusay kung meron. Aba, eh, tingnan mo, oh, Congress. O, sabi nila, hindi ko sinabi, ah, si Pulong daw naglabas na ng kanyang ano, expense report. Kailan kayo, putya, puro reklamo, resolusyon yung nilalabas nyo eh. Alam nyo, every time naglalabas kayo ng, ano, ng uh, resolusyon at every time or araw-araw na hindi kayo ano, uh, alam nyo yung justice delayed, justice denied. Alam mo, hanggat araw-araw na walang yung nagpapakita sa inyo ng inyong mga expense reports, mga audit reports, araw-araw na ginawa ng Diyos na walang nagpapakita sa inyo, pinatutunayan nyo na mga magnanakaw kayo dyan. O naglabas si Pulong ng, uh, do, ng C O A niya, o kita mo, mahiya kayo. Panay ang silip ninyo sa mga Duterte, mga P I kayo eh. Tapos yung pala, yung mga Duterte naglalabas nung kanila, kayo ang hindi. Anong nilalabas nyo? Resolusyon. Resol, puro kayo resolusyon, puro pansariling resolusyon nyo lang. Tapos gusto nyo nang papasukin yung I C C rito, ni hindi nyo nga maipakita yung mga expense report nyo, ang kakapal ng mga mukha nyo.
Ayun, sabi, after mag-file ng demanda si France Castro, nasa website ng Congress, makikita. Kay nako, ang ganda niyan. Sana. Oh, numero, numero uno si Abante, noong una sabi niya ayaw niya pumasok ang I C C. Ngayon biglang naging uh, nagbago kasi nga hindi niya kayang ilabas yung ano niya, expense report, at araw-araw na naririnig niya yung uh, ilabas mo. Yung konsensya niya tinasabi sa kanya, ilabas mo na yung expense report mo. Wala siyang mailabas eh. Kaya nag-ano na lang siya, papasukin na lang natin yung I C C para yan si Duterte, tumatikom ang bibig niyan, baka sakaling makulong yan, makalimutan ng taong bayan na hinihingi sa atin yung hayop na expense report na yan. O, hindi ba? O sige, play muna natin to ha.
Sa soberanya. Itinuturing ni Vice President Sara Duterte na panghimasok sa soberanya ng Pilipinas kung makikipagtulungan ng gobyerno sa International Criminal Court o I C C kaugnay sa investigasyon ng naging drug war ng kanyang ama. Samantala, itinanggi naman ni House Speaker Martin Romualdez na binibigyang prioridad ng Kamara ang resolusyong may kinalaman sa I C C.
Tignan mo ha, binibigyan ng ano, dinideny daw niya na binibigyan ng Kamara ng priority. Eh bakit hindi ka mag-promise in ano, in uh, uh, tawag dyan? For the sake of unity na ginawa ninyo mga loko-loko kayo. For the sake of unity, bakit hindi mo kayang magbigay ng statement, uh, Speaker Romualdez, na it will not push through? Because again, my cousin, the president, the president said, hindi nga pwede, so I will not support it. Oh. Ba't hindi mo kaya magganon? Hindi mo kaya magsalita ng ganon? Alam mo kasi ito ang problema. Ayan si ano, ayan si Martin Romualdez, walang utang na loob yan. Napakawalang utang na loob na tao na yan. Paano ko nasabi? Paano ko nasabi? Imagine ha, imagine. Si Inday Sara, number one siya noong ano, noong survey. twenty twenty-two, I think twenty twenty-one, uh, November, December, meron na tayong call for her to uh, file certificate of candidacy for the presidency. The, meron tayong Run Sara Run movement. Nakita-kita nga tayo dyan. Imagine ha, imagine. So the reason why they are in power now and the reason why his cousin is the president of the republic is because Inday Sara gave way.
To si Inday Sara, nagparaya siya. Parang si Moira. Nagparaya siya para lang maging presidente si Marcos Junior na pinsan niya. Because kung, kung hindi naman naging presidente si Marcos, definitely hindi ka rin naman magiging Speaker of the House. So whatever it is na inyong kinakamkam, hindi kinakamkam, na inyong tinatamasa ngayon, lahat ng tinatamasa nyo ngayon, that is because an Inday Sara gave way to P R, P B B M to become president. Ah, nag-ano siya, nagparaya siya para sa inyo. Tapos, ito igaganti nyo sa kanya. Hindi kayo makakabalik sa posisyon kung hindi dahil sa mga Duterte, lagi niyong tatandaan niya. So masasabi natin, ah, masasabi natin ganyan. Ganyan kasama ang ugali at ganyan ka ano niyan, ka, ka ano niyan, yung walang utang na loob. Di ba? Sa, yung tama ang sinabi nito ni S three W Gaming, sabit ka lang eh. Sabit ka lang sa dalawa eh. Tapos ngayon, hindi ko alam ha, kung may utos din sa kanya na kanain itong aling to. Pero imagine ha, imagine, nag-give way siya sa inyo. Actually, ayaw nga niyang tumakbo sa nationals. Pero kung hindi siya tatakbo either vice president or president, baka manalo yung mga dilawan. Si Leni Robredo siguro ang presidente natin ngayon kasi tinalo na siya ni Leni Robredo nung vice presidential race eh. So what, ano, how sure are we na mananalo si B B M kay ano, kay uh, Leni Robredo sa head to head kung wala si Inday Sara as his vice president? So, they owe it all. Everything that they are having right now, that they are getting right now, all the luxury, all the perks of uh, being in power, eh, ano, they owe it all to the Dutertes. They owe it all to the Dutertes. After they, ano, after they, ano, they uh, win the elect the election, nagpakalat na kagad sila ng propaganda that nanalo sila dahil malakas sila, <laughs> hindi dahil sa mga Duterte. Yes, Gerald Calzado, totoo yan, na baka si Lugaw pa nanalo kasi natalo nga siya eh. Tinalo siya nung nakaraan sa eleksyon eh. Meron siyang protesta eh. Napatunayan sa kanyang protesta na talagang natalo siya eh. So paano tayo makakasigurado na mananalo si P B B M without Inday Sara kung nilampaso siya ni Leni Robredo na walang ka, ano, ka-experience nung vice presidential race?
Tapos ngayon, itong Speaker of the House natin, with all his, uh, ano, his, uh, uh, ano ba yun, yung aspirations and dream of becoming the next president, tina, ano na nila, tin, yung ano mo yung utang na loob nila, pinabaya, binitawan na nila. <laughs> Tapos, ang masaklap nun, that that same person na may na rason kaya sila nasa power ngayon, yun pa yung gusto nilang ilaglag. Kaya hindi tayo papayag, mga bossing. Okay, idiretso natin.
Nakatutok si Salima Refran.
Nasa Bicol Region si Vice President Sara Duterte para sa mga proyekto ng DepEd. Hindi siya nagbigay ng panayam. Pero sa gitna ng mga resolusyong inihain sa Kamara na nag-uudyok sa gobyerno na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court o I C C sa giyera kontra droga ng administrasyon ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte, nagpaalala ang Vice Presidente sa mga mambabatas. Dapat daw tandaan ang dati ng sinabi ni Pangulong Marcos na hindi makipagtulungan ang gobyerno sa investigasyon ng I C C dahil maituturing daw itong panghihimasok sa soberanya ng bansa. Sabi pa ni V P Sara, dapat daw galangin ng Kamara ang posisyon na ito ng Pangulo.
Exactly.
Di lang daw labag
Ay, sabi, dapat galangin ninyo yung posisyon ng Pangulo. Oh, kasi it was shown in, in all of the media outlets. Sinasabi niya in the Solgen na hindi pa pwede. First off, hindi tayo member. Pangalawa, it's uh, we will not, sabi nga ni P- P B B M eh, we will not surrender an inch of our sovereignty. Eh, sinabi niya, we will not surrender an inch of our land, of our territory. Well, it's the same thing. Oo, the fact that we don't want to surrender an inch of our sovereignty and uh, um, territory sa mga gustong uh, manakop sa atin dyan sa South China Sea, same thing na dapat let us close our borders from itong mga political uh, ano na to, entities na to, lalo na European, international, to come inside our country and meddle with our political affairs, with our ano, uh, judicial affairs. Oh, let us not let them do that. Masyado na tayong sinakop. Sinakop na tayo ng mga Europeans. Sinakop na tayo ng Asians. Sinakop na tayo ng ano, ng mga Americans, ng uh, Western.
Di ba? Lahat ng kontinente sumakop na sa atin. Yung Middle East na lang ang hindi pa. O kasi sa North uh, sa ano sa Western Hemisphere, uh, ano si ano si Amerika. Sa Europe, Spain, Asia, Japan. Ngayon naman China, parang medyo binabraso-braso tayo diyan. Africa na lang. At saka ano, Middle East ang hindi pa nakakasakop sa Pilipinas. O, hindi ba? Malaman-laman natin yung uh, parang gustong pumasok dito sa Pilipinas, Aprikano. Kaya wag tayong ano, wag tayong uh, papayag. The fact na hindi tayo pumapayag na sakupin tayo ng China dyan sa South China Sea or kunin ng China yung ating uh, karapatan dyan sa South China Sea, eh dito sa Pilipinas wag tayong papasok. Isarado ang mga airport.
Daw sa saligang batas kung papayagang mag-imbestiga ang I C C. Pangmamaliit at pagpapababa raw ito sa ating mga institusyong legal. Si House Speaker Martin Romualdez sinalag naman ang umano'y mga spekulasyon na binibigyang prioridad ng Kamara ang resolusyong may kinalaman sa I C C.
O kaya nga, tinan mo, you, you know for a fact that there's a resolution, so what are you gonna do about it? Uh, you're saying that the unity is intact. You're saying that you are not trying, you are not attacking P R, P, uh, Inday Sara, and you're saying that your relationship with the Dutertes are still, uh, you know, strong. If that, if that's so, and how come you cannot even, ano, you cannot even utter uh, yung uh, mga salita na I will not let it pass. I will not let it uh, go through, ano, uh, hindi ko siya, I will not sign it or I will not endorse it. Diba? Dapat ngayon pa lang pinapatay mo na, pero the fact na you're just denying that there is indeed something, yung uh, alam mo yun, yung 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 uh, straight to the point, uh, the fact na dinideny mo lang lahat ng mga bato sa'yo, you're denying that you're trying to, you know, uh, strengthening your position for twenty twenty-eight. Dininay mo yun. Tapos dinideny mo na merong uh, impeachment. So dinideny mo na you are, na tinatrabaho nyo si Inday Sara. You're just denying, pero makikita mo na tuloy-tuloy pa rin yung atake the house that you are supposed to be uh, heading or uh, leading. So ibig sabihin, hindi ka magaling na leader, uh, Speaker Romualdez. Kasi iba yung sinasabi mo sa ginagawa ng mga tauhan mo. So that just shows na you are all politics, you're not a good leader.
Ano man daw ang maging desisyon ng Kamara sa mga resolusyon, refleksyon daw ito ng nais ng mga miyembro ng mababang kapulungan.
This is what we call, this is the sense of the House of Representatives. There were a succession of um, uh, uh, resolutions that were being filed, and of course, as a matter of course, uh, we have to read out, you know, um, uh, these um, uh, bills or resolutions, and we have to act upon the same. And uh, we have to be sensitive and responsive to the um, uh, mga hinaing po ng ating mga kongresista.
Ah, actually, ganito po yan, sir. Ah, tinama. Yung sinasabi niya kasi is, uh, that was uh, an issue before pa. It was a resolution, an issue na dati pa. So, uh, ngayon sa liderato namin, we have to hear it. We have to read it. We have to uh, attend to it. Uh, yes, I know that you can, but you also have the power to stop it. You also have the power to just let it slip there, iwan mo dyan. Tapos, yung susunod na administration or susunod na Speaker of the House, kung ang leaning niya is uh, makakaliwa, galit talaga siya sa mga Duterte, then buhayin niya ulit yan, di ba? Ganun naman eh. Parang mga projects lang din yan ni B B M, ni PNoy. O, hindi ba marami mga projects na in-approve na nag-go na nung panahon ni PNoy na nung panahon ni Duterte, hindi, hindi rin nasimulan kasi mamimili pa din yung nakaupo kung ano yung gusto niyang i-prioritize. It doesn't mean na approve na yun, eh, obligado na ako na gawin yun. No, pwede nating i-delay yan. It's approved, pero we can delay it kasi gusto ko ito. Ito yung ano ko eh. Ito yung policies ko eh. Dito akma ito. Build, build, build ko ito eh. Parang si ano, si Gloria o lahat ng mga policies ni Gloria. Inano ni ano, binagsak ni PNoy lahat. Oh, kasi ayaw ng, ni PNoy na mabigyan ng credit si Gloria. So maraming mga projects uh, si Gloria, no, katulad niyan, yung uh, Laguna de Laguna Lake Dredging Project, bilyon-bilyon ang binayad ng Pilipinas niya na danyos. Kasi approved na yan, nagsimula na yan, tapos dahil nagkaroon tayo ng breach of contract, pinatigil ni PNoy, oh, nagbayad tayo ng bilyon-bilyon dun sa contractor natin. So ganun yun. Totoo naman na may mga dati pang resolusyon na kailangan yung uh, basahin, pero mamimili pa rin kayo doon noong pasok sa inyong prinsipyo. Kung ito ayaw niyo, halimbawa, uh, may resolusyon na ang Pilipinas binibigay na sa China. Ano yun? Obligado ka na anuhin yun? O obligado ka na basahin yun? Obligado ka na pag-aralan yun? Ang ibig sabihin, kung merong sampung resolusyon na nakabinbin mula pa dati, hindi lahat yun, kumbaga lahat yun pwede mong tingnan, pero ma-, pwede ka pa rin mamili dun or mamimili ka pa rin dun nung ipupush mo. Ganun yun.
Hindi siya parang oh, mandatory, itong mga nakabinbin, kailangan i-push yan. Yung ganun. Kasi kung ganun ang usapan, kaya kayong pabagsakin nung susunod nung uh, yung susunod na administrasyon, kayang pabagsakin ng administrasyon na to, paano? Mag-a-approve ako, mag-a-approve ako na mag-a-approve na mag-a-approve na mag-a-approve ng mga projects para wala nang pera sa susunod na taon. O, hindi ba? Kaya nga may kapangyarihan ng presidente na mag-veto, i-execute or mag-veto ng mga ng mga ano na, batas na, resolusyon na na napagkasunduan nyo na parehas ng uh, mataas at mababang kapulungan. O, di ba? O, sige, let's play.
Si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla lilinawin naman sa Malacanang kung ano na nga ba ang paninindigan ng bansa sa usapin ng I C C. Yan daw ay para malaman ang susunod na hakbang sakaling isulong ng Kamara ang resolusyon.